Adlaw sa inyong tanan diha mga kabukid. Yan, tag-ulan na naman mga kabukid. Yan. Hindi tayo makapagtrabaho nito. Tag-ulan, ah, dito lang tayo sa ating bahay. Ka kailangan magagamit natin yung ulan mga kabukid para makatipid ta sa atong uh, galastuhan sa panimalay. Ang dito na tayo maliligo sa tubig ulan. Tapos ipunin natin yung uh, tubig para di masayang. Yan mga kabukid. Punuin natin lahat ng mga container para mayroon tayong magagamit, at least makatipid tayo sa ating uh, pangaraw-araw na mga galastuhan. Yan mga kabukid. Yun, oh. May apat na container kami dito mga kabukid, aming pupunuin. Plus yung drum na yan at saka yung uh, planggana doon mga kabukid. Yun ang ginagawa namin dito mga kabukid. Kailangan nating uh, samantalahin ang pagkakataon na umuulan. Yan. Uh, lakas ng ulan ngayon dito mga kabukid sa amin. Yan. Eh, tapos na ako maligo sa ulan, yung aking namang partner ang pinapasahod ko sa tubig mga bukid para di masayang. Yan. Yan. Kailangan lang nan talaga dito mga kabukid magsipag ka para medyo uh, makatipid ka sa atong galastuhan araw-araw. Yan. Bawas gastos niyan na mga kabukid. Imbes na bumili ka ng tubig panlaba at panligo, at dito samantalahin natin yung ulan.